So yan mga kabukid, oh. Ganito katakaw yung ating mga alaga. Yung ating fifty-six na piraso. So nabawasan pala ito ng isa mga kabukid. Kasi yung isa, dito kasi yung ulo niya naipit dito. Hindi ko namalayan. Kaya yun, nadali. Namatay siya. So yan. So pakain muna tayo dun sa kabila mga kabukid sa ating mga inahin.
So yan mga kabukid. Tapos na tayo magpakain sa ating mga alaga. So ganyan lang ako magpakain sa ating mga alaga mga kabukid. Yan o, nangingitlog na yung iba. So darak, crack corn, at saka yung mamahaling feeds, yung isa. Yung feeds ng baboy. Yung ginagamit ko pala ay Ultra Pack starter. Kasi gustong gusto nila yung starter mga kabukid kasi mabango.
Pero dito sa kabila, ang ginamit ko naman dito yung B E C at saka Integrato. Saka may halong darak. Kasi isang kilo yon, so pinaghati ko lang. Kalahati darak. Tapos kala one fourth ng B E C, saka one fourth ng Integrato. So ito yung pagkain ko sa kanila. At ito naman mga kabukid, sa fifty-six na piraso. So nabawasan pala ito ng isa. Yung pinapakain ko naman dito ay Integrato. So bale isang kilo at saka one fourth yung pakain ko sa ila, sa kanila ngayon mga kabukid. Isang buwan at fifteen days na sila. So yan sila mga kabukid. Oh. So nakaraang araw mayroon ako nakita dito, yung kanyang mata ay may sipon. Ayun oh, ito yung isa mga kabukid. Oh. Ito, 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 isa ito. May sipon to eh. Yun oh. Pakita ko sa inyo mga kabukid oh. Yan oh. Yun oh. Pero magana pa rin siyang kumain. Maklaro. Laki na ng butsi niya. Oh. So masigla naman siya. Walang problema. So, ang pinapainom ko pala ngayon sa kanila yung Tipox forty na naman mga kabukid. So binalikan ko na naman ang gamot. Kasi yung ipot nila bumalik na naman. Biglang pumula. So hindi ko na pinabayaan pa na dumami yung ipot na pumula. So yan o. So naman, napansin ko nang pinainom ko na sila kahapon, halos nawala na, pero meron pa rin, kung meron pa rin iba. May parang pula, kulay pula, pero hindi na talaga yung totally na pula na pula. So ito yung mini maintenance ko sa kanila ngayon. Pinapainom ko sila ng umaga ng Tipox forty. So tatlong araw ko i-strict ng painumin ng Tipox forty mga kabukid. Kasi pa, napansin ko talaga mga kabukid, base sa karanasan ko, pag hinayaan mo lang sila na yung ipot na hindi hindi bumalik sa normal, nagiging matamlay sila at ayaw nang kumain. Yun ang napuna ko dito sa ating mga alagang fifty-six na piraso.
So ito, dito ko talaga, ito talaga yung pinag pinagkuhan ko mga kabukid. Dito ako nakapokus ngayon. Bali, inoobserbahan ko sila palagi. So dito ko pinractice yung aking sarili talaga na kung baga inoobserbahan ko sila kung kaya ko ba sila palakihin ng three months ng isang kilo. At kumbaga walang mga sakit kung na dapat okay sila palagi. So ito, yan o, laki na niya mga kabukid oh. Hmm. Merong maliit, pero kahit maliit siya mga kabukid, mabigat. Hmm? Dahil siguro to sa pagkain natin po, kasi puro eh. So pag puro talaga yung pagkain, maganda talaga yung magiging resulta mga kabukid. Ito at saka yung sa baba, nahabol nila mga kabukid. So ang pagkain natin dyan, yung B S C, Darak at saka yung Integrato. So halos siya. So kung titignan mo, halos magkapareha lang sila ng laki dito. Kasi ito magto two months, yan, magti three months yung mga maliliit. So nahabol nila. So malaki yung kaibahan mga kabukid sa purong pakain at saka sa may halo. So dapat siguro talaga bago tayo maghalo ng pakain, pag nandun na sila sa kanilang tamang edad. Yan mga kabukid oh. Ay, yung puwet niya oh. Tinuka na naman ang kanyang kasama. Okay lang yan. Kasi malaki na naman yan. So yan sila mga kabukid. Sana mabilis lang lumaki ng three months para hindi tayo malugi. <laughs> Okay. Pininta ko na ito mga kabukid. <laughs> Kumbaga kung uh, abot talaga ito ng dalawang isang kilo, kikita tayo dito ng limang libong piso. Net income na yun. Yan sila. So ito mga kabukid, paggabi nilalagyan ko ng tabing. Yun sa likod oh, hindi ko pa nakuha yun sa likod. Para hindi sila masyadong malamig. Ayan. Ayan oh, sinisip po na si boiler natin oh. Pero malakas pa rin siya kumain. <laughs> Okay pa rin siya.
So yung panahon natin ngayon, be, yung panahon natin mga kabukid ngayon, maganda. Pero mayroon pa rin mga ulap, pero kahit pa paano mainit na. So yung aking <laughs> net, hindi ko pa rin natapos kasi busy ako ngayon. Meron akong ginagawa, nagpa, meron akong pinaproseso ngayon, napapilis para sa ating backyard. Pambili natin ng yero. So yun lang muna siguro ngayon mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa akin dito sa aking munting YouTube channel. Patuloy lang tayo sa buhay and God bless all mga kabukid. Enjoy lang tayo palagi sa ating mga pangarap mga kabukid. Bye bye, baka, mala, baka malay natin balang araw maging successful din tayong lahat. Happy farming sa inyong lahat mga kabukid. Bye bye.